Kabayan, kayo ba'y mga O F W na kagaya kong pabalik na sa ibang bansa? Huwag kayong mag-atubiling pumunta dito sa The O F W Lounge. Dito lang yung matatagpuan sa may NAIA Terminal one. Bukas ito sa lahat ng mga O F W na pabalik na ng ibang bansa. Makapagpahinga ka talaga ng maayos dito habang naghihintay ng inyong flight.
Ayan, may dyaryo dito.
Libre yung wifi, merong mga babasahin dito at higit sa lahat meron po ditong libreng pagkain.
Ganda. Ayan, mga kabayan. Wow, may kakanin.
Ayon, merong kakanin, swak talaga ito pang partner ng kape.
Kakanin.
Meron din siyang mga candies at chips. Meron din siyang lugaw, sakto talagang pang breakfast.
Mm.
At ito naman ang kanilang coffee area, unlimited yan kahit ilang tasa pang kape ang kailangan mong pangpagising. Meron din ditong charging station. At meron ding mga laptop dito just in case meron kayong kailangan gawing mga travel documents. Napakalaking tulong talaga nito lalo na sa kagaya kung madaling araw pa lang akong umalis ng Davao. Makapag-relax ka talaga ng maayos dito dahil napaka-comfortable ng mga upuan. So ayan, chill-chill lang ako dito habang hinihintay ko ang aking flight. At kabayan, huwag niyo din kalimutang kunin ang inyong terminal fee refund. Available yan malapit sa inyong boarding gate. Mabuhay! Maraming salamat sa inyong panunood!